Hello everyone, guys, kay Sabado maron nga adlaw, wala tay laing mahuna-hunaan, magluto ta og pangmerienda. Magluto mi og saging nga gisagulan og harina. Sa amoa diri gitawag ni siya og combo. Ang ingredients niya ani saging, harina, itlog og yes, mantika. Simple ra ni siya kay guys. Dali ra ni siya kay lutuon. Kay Sabado man ron, magluto ta og pangmerienda. Mao ni siya ang gitawag nga combo, guys. Sa Binisaya na siya, sa amoa. Combo na siya ang amoang panawag. Una, magkuan sa ako, nagpanit sa ako sa saging. Daghan din salamat no sa naghatag sa saging sa ang ako ang BNS na Lini Espinosa. Pagkahuman ako og panit, ako anang gislice og nigpis kay para dali siya maluto pagbutang sa mantika. Gagmayon ra gini siya guys pag slice og nipis kay para ma-absorb dayon ang mantika og dali ra siya dayon maluto. Giandam na nako ang kuan guys, mintras gasige ko og slice sa saging, giandam na nako sa kilid ang harina kay para mauna siya ron ang dira na siya nako ron ibutang kay para maluto. Murag dugay-dugay pag gini nako mahuman og slice kay daghan ra ba kaayo. Sige ra gid ni og kuan pang slice. Giandam na pud nako daan ang kalaha kay para pag moinit na ron ang mantika, ilunod na ni siya dayon guys. Dugay-dugay gid siya nahuman guys sa pag-slice nako. Ug karon nahuman na guys og slice, maon ni siya tanan. Kay nahuman naman nako siya og slice, ready na ni siya for kuan, bali i kuan na ni siya, ibutang na ni siya sa harina nga naay mga itlog og yes og Star Margarine.
Mao na ni siya, gihalo na ni siya nako. Pero ang kalaha andam na na siya daan kay para mabutangan siya og maplastar na dayon ang kuan. Mao ni siya ako sang gihalo-halo, guys, kay para mo absorb gyud ang mga harina sa saging. Tiis-tiis lang, guys, kay mahuman ni ron, nami na ni siya kaayo ug maluto. Mao na ni siya among nahuna-hunaan nga pang merienda karong adlaw. Pagkahuman, nagkuha mig saging, akong gibutang sa saging kay maglapta man ni siya kung di nimo ibutang sa saging. Kay para sayo na lang paglunod sa kalaha, guys. Pag butangan gina namo og saging kay dahon sa saging na siya. Kay kung dili nimo butangan, iniglunod sa kalaha, maglapta ni siya ang iyahang mga juice niya nga gikan sa harina nga ako ang giobra. Murag dugay-dugay pa gini siya, guys, kay iandam man gini siya daan. Kay para sayo na lang paglunod ron sa kalaha. Pagkahuman, naa na ang kalaha nga inini, binukal na daan mantika og ako nang ilunod. Mao na siya paglunod, guys, oh. Pasensya lang mo, guys, kay <laughs> bag-o pa jud ko ani nakaobra, guys. Experiment pa ni. Pasensya lang jud, guys, ha. Unsa kay gama ron ani mga bungka gini ron. Oh, mao ni siya, guys, ako anang gibutang sa kalaha na ang uban ang tagak-tagak kani ang kuan oh. Pagka mopula-pula na siya, guys, hinay-hinayon na na din siya og bali. Pero murag dugay pa jud. Lantawa, guys, kay dali ra gid siya di kaayo hing pula, guys. Pahinay-hinayan sa nako ang siga kay kung dili nimo siya pahinayan, dali siya kaayo mo pula pero hilaw siya sa tunga. Dugay pag kay mabali, guys, oh. Magpractice tagluto, guys, kay basig makahuna-huna tag negosyo, guys. <laughs> Pagkahuman ana guys, nadungagan na po nako sa pikas kay para ma kuan siya, mapuno gid siya og dili masayang ang mga mantika nga gasige og bukal. Gihaon na nako, guys. Pagkahuman guys, mauna ni siya, na human na, naluto na, giparisa na ni nako og kape kay mama mang snacks na mi, guys. Mauna ni siya guys, tanan guys, mga pita guys. Iparis na to ni ang combo sa saging. Mao ni siya ang combo. Butangan nako og star margarine kay pahid-pahira na siya para lami siya kay kaunon, guys. Parisa na lang nato og kape kay bawal ang soft drinks. Mangaon ta, guys. Wow, sarap, yummy. Sarap guys, crispy. Nami ni siya kay guys, o ipang merienda na to, guys. Nami man day kaayo maluto na, guys. Parisan og kape. Daghan kay salamat sa naghatag ani sa saging, guys, si akong BNS, si Mrs. Lini Espinosa. Lynn, thank you for sa paghatag nimo og saging kay nakaluto meron og pang merienda.